So mga kahags, uh, nakita kasi natin na ano, medyo matamlay yung inahin nila. Saka yung ibang biik, uh, yan, hindi sila masyadong dumidi. Tumididi na yung iba. Ayaw nila masyadong dumidi. Iba yun, natutulog dyan sa loob. Ayan. So try natin uh, gamutin yung mama niya. Baka yung pagtatain nila mga kahags, no? So sanhi ng uh, hindi magandang kondisyon ng kanyang inahin. So yung gawin natin mga kahags, meron tayong hot water dito. Ayan. Saka meron tayong basahan. Ayan, mainit-init yan. So i-hot compress natin yung mga didi ng mga ano, ng inahin natin, ha? Hot compress natin. So yun ang gawin natin mga kahags. Kasi parang dito yung may problema. Nag-increase kasi tayo ng pagkain ng inahin. Uh, kasi nakita ko na namamayat na yung inahin natin. Uh, kaso lang yung simula ng pag-i-increase natin ng pagkain, nagtatai naman yung mga biik natin. So yung iba matamlay, hindi masyadong dumidi. So ito yung gawin natin ng mga kahags. Mag ano tayo, mag hot compress tayo. So, ito yung basahan natin. Medyo mainit siya mga kahags. Ayan, yung isang biik dito, ano eh, kagat ng kagat sa aking ano, paa. So, ito mga kahags. Close muna natin para hindi lumamig agad. So yun mga kahags, no? Ginagawa niyo ba din to mga kahags sa inyo? Ganitong pamamaraan.